Ito mga chong, ito yung pangalan ng lake na pinuntahan natin. May lake. Ito na yung napili nating spot dahil perfect yung, ayan yung mga dala nating foods dito mga chong. Meron tayo dito. Ano ba to? Ayun, no, ito naman nagbabangka oh.
Ay! Oo nga, hello, shit.
Yo man. Beba.
Hmm?
Go, go, go. Yeah. Ah. So ayan no, welcome back dito sa ating uh, YouTube channel mga chong. So para sa episode natin ngayon mga chong is uh, maglalakbay na naman tayo sa isang spot. Ayan, bike tayo ngayon mga chong. Pupuntahan namin yung isa sa mga lake dito sa
Zala.
city namin, Zala, Zalaegerszeg, Hungary. Ayan, magpipiknik kami ni Kian, tas yan, magse-set up tayo ng uh, mini camp sa punta.
To the moon. <laughs>
Hello. Hello. Kanan tayo babe ah. So ayan mga chong, ito madadaanan na namin yung isa sa mga accommodation ng mga tropa natin dito sa Flex, Hungary. Sige babe, go. Ito mga chong, Malum. Yan yung accommodation ng mga tropa nating Pinoy dito. So ayan, sa mga taga-Malum dyan na nanonood, shoutout sa inyo mga chong. Pupunta kaming lake ngayon, baka gusto niyo sumunod. Alright, shout out. Shout out Malum, Butka. Mga kababayan natin Pilipino dyan. Mga kalinya namin sa Flex B.
Hi!
Lakad lang. Labi, may namatay oh. Lugog, di mga chong, may nalunod. Kaya, ayos ka pa dyan. Ma-open. Hello. Ayan, kakatapos lang mamingwit ni tatay.
Ito mga chong, ito yung pangalan ng lake na pinunta natin. Ayan yung itsura niya sa aerial. Sa yung history nila. Ayan yung pinakamalaking isda na nahuli dito. Ayan yung pangalan, no? Gebarti Tortenete. Siya ata yung mascot dito eh. Alright. Tara G. Dala kami ng camping materials. Ayan dito sa ano, lake.
Hindi ko naka
Hindi kami nagdala ng ano mga chong eh, ng pangligo. Pero malay nyo, bahala na. Pwede naman naka-brief lang siguro dito eh. <laughs>
Thank you.
Mm-hmm.
Bye.
See ya.
Kasi, bye-bye. Ayan sila mga chong. Hello.
Ta kasi summer.
Tsaka hindi tayo nagbayad.
Walang, walang ganyan eh.
Oo.
Hindi naman natin.
Ayan siya mga chong, itsura dito. Parang may mga cabin in the woods. Siguro pwede kayo dyang mag-rent overnight, ganun. Pero kami yan. Tent lang yung trip namin ngayon. So, hanap lang tayo magandang spot dito mga chong. Let's G!
So,
Ayan na mga chong, nandito na kami sa may lake. Ito na yung napili nating spot dahil perfect yung ano, yung puno na to para sa pangontra sa init hanggang mamaya. So dito na tayo magka-camping, babe, ah.
yep. Ay, ito babe.
Ayun nga, ayan. Meron sila ditong ganito mga chong, parang Star City.
Hey. Yeah. <laughs>
So ayan, set up na natin itong mga gamit natin.
May bisan pala yan, mahal.
G.
Bisan.
Saan?
Yan oh. Tapos may kantin, may.
Set up ko lang tong puwan ng madam ko. Saan ka ba pepesto dito?
Oo.
Oh.
Nox. Ay, <laughs> parang yung sa ano.
Saan?
Yung sa pinapanood nating camping, pinaupo yung aso niya. <laughs> Ako naman yun.
Tao naman ngayon.
Ako naman ngayon.
Ayan mga chong, chill-chill lang tayo. Ano, ayos dyan ah. Chill na chill ah. So bubuin ko lang yung tent natin. Pahinga lang konti. Price. Uy, grabe rin. Ay.
<laughs> Revealing.
Grabe oh. Sheesh.
Ayun na mga chong, grabe. Summer na summer ang dating. Oh, yay.
<laughs>
Ayos.
Hindi yan prepared.
Oo nga eh. Parang hindi ka handa ah.
Pero hindi ako handa maligo.
Maligo tayo.
Para na aking ganyo lang masarap maligo.
Ang ganda oh. Ang ganda ng lake oh.
Hindi nga tayo nagdala eh.
Ay, magbe-brief lang ako mamaya.
<laughs> Buti ka pa.
Wala rin akong dala. Ayun na po mga chong, nabuo na ni Kian yung tent ng mag-isa. Yay. Ayos yan ah. Maraming salamat nga pala sa High Peak sa pag-sponsor ng aming tent. Alright, High Peak. Tsaka ito, Quechua, para sa ating um, mga camping chair. Itong tent natin na yan mga chong, nabili natin yan dito sa latagan dito eh. Mura lang to mga chong. Mga second hand lang bili natin. Goods. Ayan yung mga dala nating foods dito mga chong. Meron tayo dito, ano ba to? Burger steak.
Burger steak.
Ay ano ba? Pork steak pala.
Pork steak.
Tapos ito, alam ko itlog maalat to eh. Tapos yan, meron tayo ditong espada. Tsaka tuyo, tsaka dilis. Mix na yan. Ako nagluto niyan.
No.
<laughs> Tapos ito hotdog itlog. Ito meron tayong mga chips dyan. Rice, syempre. Hindi pwedeng mawala ang kanin. Sarap, gutom na ako ah. Lafang na tayo mga chong. Hindi pa kami kumakain. Kain muna tayo. Ito mga chong, meron tayo dito ano, dalang alak. Soju. Hindi ko alam kung anong brand. Ano bang brand to? Opa?
Opa.
Opa pala to. Opa Soju.
Maganda sana kung ma- malapit-lapit tayo dun, no? Kahit isawsaw ko lang tong paa ko.
Nakalatag talaga siya, no? Tayo lang pala may tent dito. Hello. Look. Takot siya guys.
Okay naman, goods na goods yung spot natin mga chong. Saktong-sakto dito sa ilalim ng puno, mamen. Goods. So yan mga chong, titingin tayo doon ng beer at saka ano, ice cream.
Choco. Sprite.
Sige. Alright. So bili tayo dito sa tindahan ng lokal. Tingin tayo ng beer. Sana may beer. Yan, may mga tinda dito mga chong. Beer. Tsaka ice cream.
Thank you very much.
Thanks man. Hi bro.
Ciao.
So ayun. Ito nabili natin. Beer. Soproni. Hello. <laughs> Ayun. May mga uh, lokal dito. Ayan. Oh, may ice cream pa. Soproni mga chong. Oh. Ayos.
Grabe, parang uhaw na uhaw ako.
Bakit uhaw si Kian?
Ano ba?
Bakit uhaw?
<laughs>
Mm, ice cream. Mm. Ayan mga chong, lumipat kami ng spot dito. Mas malapit na sa may lake. Ayan.
Usod ka daw dyan, babe.
Tsaka marami-rami din yung mga nakatambay sa bungad eh.
Di ko makita.
Ayan. Lumipat kami kasi mas malaki yung puno dito eh. Mas maganda yung binibigay niyang lilim. Kaya dito muna kami. Alright.
May bench din yung ano.
Grabe ah. Ang tagal ah. Bottoms up ah.
Hawak ko.
Matindi.
<laughs>
Game, game. Summer ano na tayo mga chong. Summer mode na. Ayan mga chong, nagubad na ako para talagang ramdam natin ang summer dito kasi mga nakabra lang din naman to mga tao dito eh. Tsaka nakabrief. Babe, ubad ka na din. Papakita ko sa inyo yung sugat ko dito mga chong.
Wala, pero takip.
Kita nyo ba yan? Ito. Binenta ko kasi yung ano ko dati, yung isang abdominal ko. Pang placement fee. Kaya grabe sacrifice ko dito.
Abdominal.
Ano ba yan?
Parang pam sa buntis lang yun eh.
<laughs> Ano ba dapat?
Umbilical pala yun.
Ah!
Abdominal. Ano yung abdominal?
Sinasabi mo babe oh.
Chan.
Hmm.
Mm, oo na lang.
Siyempre. So ayan mga chong. Dito tayo. Papakita ko lang sa inyo yung lake yan. Oh. Iyay. Ito na si Bossing. Oh, init na init na, Bossing.
Ang tiyan ko.
Uh, <laughs> Ayun lang yung simpleng ano namin mga chong. Simpleng tent. Ayan yung ano niya. Specs. Good for two person lang mga chong. Kung mahilig kayong pumunta ng latagan, tulad ng latagan dito sa amin yan. Makakahanap kayo ng mga ganyan. Pati to mga camping chair.
Sabi po, pat pabatambay lang kami, ha?
Sa latagan lang namin nabili yan.
Patambay lang po.
Ayan, nag-sunbathing na si Inday mga chong. Inday. Sunbathing na siya.
Yeah.
Ang ganda na ng ano eh. Sikat ng araw. Palubog na. Alright.
Ang oras na dito mga chong is alas sais. Alas sais ng gabi. Pero tignan nyo. Sunny na.
Pababa pa lang ang araw.
Parang ano pa lang, ah, alas, alas singko, alas singko sa Pinas, ganun. Pero alas siyete na dito. Late lumulubog ang ano?
Kanina, alas sais ka mo, alas siyete na. Sabi mo alas sais kanina, ngayon alas siyete na. Ay, gabi.
Guys, sorry.
Tanggalin ko kaya yung bra ko.
Wag babe. Baka ku-, baka kunin ng uwak.
Kasi hindi pa. Mm.
Natutuwa talaga ako dito sa tent natin mga chong. Parang napaka lo. Umihilik. Umihilik si Kia. No? <laughs> Tulog na. Ayun nga, natutuwa ako dito sa tent kasi parang napakasulit, napaka-jackpot ko sa kanya. Tsaka makapal pa yung ano niya mga chong. Yung ito niya, water, waterproof yung ano niya. Itong material, ang kapal. Goods. Habang tulog si, habang tulog si Kian mga chong, silipin natin tong lake. Katulog si Kian dun eh. Sa sunbathing lang. Dito tayo. Ah. Ganda mga chong oh. Wow. Sheesh. Ganda. Ganda ng view dito mga chong. Solid. Ayos. Peaceful, man. Kian, bagsak. <laughs> Oh. Ganda mga chong. Napaka-chill nitong lugar na to kung gusto nyo mag-chill, mag, um, unwind. Ito, mag-sunbathing. <laughs> Gaya ng ginagawa ni Kian ngayon. Tignan nyo mga chong. Para siya nakadapang palaka. Oh. Knockout. Knockout ang lola mo. Ah. Yan mga chong, palubog na yung araw dito sa ating uh, campsite. Wala na rin masyado naliligo sa lake. At ito, may isang sirenang naliligaw.
Mm-hmm.
Ayan mga chong. Chill lang dito sa Lake Baraton. Ano ba pangalan ng lake na to?
Gibarton.
De Bartoni.
Gibarti.
Gebarti. Ang haba ah. Pero ayun nga mga chong. Goods. Ang ganda dito mga chong. Solid. Ayun yung campsite natin mga chong. Andun yung tent natin. Ito naman yung bangka natin. Mamaya try natin mag-cruise. Wala yung driver ko si Mang Kanor eh. Ay! Oo nga, love shit. Grabe, ang lamig. Ang lamig ng tubig mga chong. Kaya pala gustong gusto nilang maligo dito. May ganun, may ganito, no? May ganito dito. Yun dun naman sa, sa
Pero hindi naman kabo ito nagyayelo, di ba?
hindi ko alam to, hindi ko pa alam to ng winter. Yun dun sa amin kasi babe, maliit lang yung lake dun siguro.
Mm.
Kalahati lang nito. Tapos yung haba hanggang tulay lang. Kalahati tas hanggang tulay.
Mm.
Maliit lang kaya nung nag-winter nun, nag-froze talaga, nag-ano talaga siya, frozen. Parang pwede ka maglakad. Mm. Ayos dito mga chong. Sigurado babalik kami ni Kian.
Mm. At sa susunod, magsiswimming na kami.
Oo nga eh, wala kaming dalang pang swimming eh. Ang lamig ng tubig, sarap. Kaya pala sila eh gustong gusto maligo dito. Ayos. Ayan mga chong.
Ito ka.
Tamang siesta na lang tayo. Parang ano pa lang eh, time check natin. Oh, six forty-five na. Pero yung itsura ng sinag ng araw is parang alas singko pasado pa lang, five thirty, no?
Mm.
Kakaiba. Ibang klase.
Ano ba, baby?
Aray ko. Aray ko.
Diyos ka, makita ka niyan.
Ano ba? So ayan mga chong, um, magpapack up na tayo ng ating mga gamit. Dahil uh, pasara na tong resort. Goods na goods dito mga chong sa nakuha nating spot. Diba boss? Ayos. Next time ulit mga chong, doon naman tayo sa ano, sa sa may forest. Meron din kasi doon eh, parang camping forest dito sa Zalaegerszeg. Pupuntahan din natin yan sa susunod mga chong. Alright, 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 alright.
Bye.
<laughs> Pagod na si Kian mga chong, inaantok na siya. So yun. Whoop, whoop. Iligpit na natin to.